Andito na naman kami sa aming farm. <laughs> Farm daw namin. Nakamay-ari kami ng mangga, oh. <laughs> Mangga yan. Maraming bunga yan. Ah. Nunungkit kami. Kasi kakainin daw namin. Yan daw ang kakainin namin sa buong ano, Holy Week. <laughs> Ano kaya long? Ah, Tisol.
Mababa doon, hindi makaakyat ang baka. Ay dito, mataas. Ganon, isang ganon lang sa baka.
Oh. Kita niyo yan. Daghan na. Tara di mabusog. Kanon na usa ka semana.
Saan, Loy? Saan?
<laughs> Adya sige nga na Ate Sol kay naay magsil naay mainggit.
Ma, si Thirdy man naglalaro ng mangga.
Grabe ka sa akin.
Ay upaw dito oh. Sarap-sarap upo-upo buhay-buhay oh. Pau, kumusta ka na, Pau?
Sala, si Thirdy oh. Nangyari oh.
Oh. Da, gibuno na.
Di ka na.
Adyaw lang si samok-samok diha. Buno ka na sa mangga.
Thirdy!
Maraming salamat. Keep on watching.
Diyan, ang bilis naman, Mama.